Dito tayo kay Ate Baby. Meron siyang patolang ano, finish. Ampalaya, okra. At siyempre, yung tayong sexy-sexy ni Ate Baby. Para kang model dyan. Ate Baby, magkano na yung okra natin? Umangat na ba?
Ay, hindi pa.
Magkano na asking price?
fifteen.
O, fifteen. Sa siling panigang natin ngayon.
Ay, naalis ko kanina, two thousand four hundred fifty.
two thousand two hundred, ano?
two thousand four hundred fifty.
O, two, o, two thousand four hundred fifty.
two forty-five ang kilo.
Talagang angat pa rin. Ang tagal na siyang mataas, eh, no? Ay, yung ating ano, palitpik na patola.
fifteen. Ay,
fifteen asking. Yung ating ano, yung ano to? Beans.
Bin, seventy.
seventy. Sa ating talong.
Talong, may forty-five, may thirty-five, may thirty.
O, pinakamaganda, forty-five hanggang thirty. Eh, yung ating kamatis ngayon.
May
Magkano ba mismo si Ebet?
seventy.
Huh? Ano? Tingnan natin magkano.
May, meron akong ano, bentang fifty-five, may forty-five.
fifty-five, may forty-five. Eh, yung patola natin finish, ayun, oh.
Nako, sampu ang kilo.
Sampo.
Ayaw pang mabili.
Ate baby, para ka model, ano? <laughs> Ang ganda ng forma mo ngayon. Eh, sa'yo ba yung sigarilyas na to?
Kaya, kwan.
Eh, sweet. Sweet, magkano yung sigarilyas natin ngayon? Asking lang.
Isang daan po.
O, sandaan. Sa pipinong puti mo?
Ano po, isang daan?
Sandaan din. O, yun. Salamat. Dito sa paring John John ko, ang dami niyang ano, pipinong bakla. Pare, mukhang tahimik ka na naman. Ah, may sakit ka ba? Pare, yan na naman. Malungkot ka ba talaga? Bakit?
Eh, kasi pare, alam mo na, kaundas lang.
Okay, ganun ba?
Siyempre, eh, pekto ng undas.
Epekto ng undas. Ano?
Tsaka pare, ano, alam mo na pare yun.
Kaya.
Kaya malungkot ako.
Ah, ah. <laughs> Ah, pare, magkano yung ating pipinong bakla?
Ay, bakla pare, one fifty, one sixty, one seventy.
one fifty, one sixty, one. Eh, yung ating upo ngayon.
Ubo pare, ayan, ano. Sais.
Price.
Eh, gapang pare, yan, ginapang, ginapang.
Um, ah, binapang rin.
Ayan, one fifty na lang yan mga kapatid.
Yung talong mo mag, yung talong mo magandang maganda, magkano?
one fifty. Maganda pare, nabibili ng thirty-five, forty.
thirty-five, forty. Sa, oh, yung palikpik,
Kung maganda talaga. Walang sira. Palikpik pare,
sampu. Sa sitaw natin ngayon,
sitaw natin pare, fifty lang. Kung yung sitaw natin, eh, hindi na inlaga ng mga payer eh.
eh yung maganda niyan. Yung maganda, magkano?
Ang maganda pare, seventy-six.
Oh, seventy.
Mga bago pare, seventy-six.
seventy, sixty, yan. Salamat, pare ko. O, shoutout ko muna.
Salamat pare.
Kahit na malungkot ka.
Ah, shout out lang sa mga mahal sa buhay.
Tanong natin dito kay Alvin, magkano yung kamatis. Alvin, magkano na yung kamatis natin ngayon?
Ngayon po, bigay ko ah, twenty-five, twenty.
Yung malaki. Yung malaki, forty.
Malaki po, forty.
Sa medium, twenty-five hanggang twenty.
Ah, twenty-five hanggang twenty-two.
Sa small,
Small po, fifteen.
oh, fifteen, ten. Siling uh, panigang, magkano ngayon nito?
Eh, asking po namin dyan, two five.
Oh, two five.
Eh, ngayon po, hindi matuloy. Hindi pa natutuloy.
Hindi pa natutuloy, pero two five po ang asking sa.
two five po asking.
Sa talong natin,
Talong forty-five.
forty-five, ang ganda. Ang ganda ng talong, oh. Kapogi pa ng, ano, ng model, oh. Ayan, oh. Dito may kalabasa tayong haba. Meron din tayong okra, meron din tayong sophia. At andi dito sa si ano, si Beauty Gonzales ng ating baksakan. Magkano yung ating yung ano, pa, pa, uh, papayang haba? Ay, kalaba, kalabasa mo. Ah, ah, nagkamali. Tao lang, sorry po. Marian, magkano yung haba natin yung kalabasa?
Aba, alin dyan aba?
Yung habang kalabasa. dose. Sa Sophia,
fifteen.
fifteen. Yung mga pipino natin, sampu.
Sampu. May dose. Di pare-pareha.
Yan. May dose, may sampu naman. Sa okra mo, Marian? eight. Ayan po, pwede ko ngayon tanungin yung magiting natin kagawad, si Kagawad Ato. Kagawad, magkano yung saluyot natin ngayon? Asking lang.
dose,
dose. Eh, yung ating alugbati, trese?
dose, dose,
Ah, dose. Yung bayabas na uh, hinog na yun, no?
trenta,
trenta. Sa ating uh, talbos ng kamote, dose, sampu yan.
dose, sampu.
No? Tingnan nyo, ang ganda ng talbos ng kamote.
Dito lang ho kayo bibili sa amin, fresh na fresh, bago sa amin
Ayun, ganun sana, napopromote na, marunong na talaga. Talagang nagsasanay na po yung,
T V, dito lang ho kayo mga palagi makikinig.
yan, talagang nagsasanay na po yung ating magiting na kagawad para po sa isang taon. May down tayo ng sili. <laughs> May down ka ng sili.
Pero po, ang benta po namin, one twenty, one hundred.
Magkano yung down ng sili? Ito. Nasaan ba yung down ng sili? Ito.
Ayan po, down po sili. Oh. Pang tinola po yan, mga fresh na fresh, mga bago pong pitas.
Oh, one twenty. Yan. Kaya naman, kung napapansin niyo po, magaling na po talaga magsalita ang ating kagawad dahil po talagang may pinaghandaan. Di ba, kagawad? Next year. Ayan. <laughs> Ito kay Madam Ana. Dito tayong kumukuha ng presyo ng magandang luya. Good morning, Madam Ana. Madam Ana, magkano yung pinakamaganda nating luya ngayon? one fifty tumaas na. Eh ngayon yung kasunod nun, one thirty. Yung pinakamaganda, one fifty. Yung susunod, one thirty. Itong ating uh, gadang, o sixty-five. Sa ating ubing halaya, o fifty-five. Yan. Sa mahilig gumawa ng halaya dyan, yan, uso na ngayon yung ubing halaya. Salamat!
Ito po, kagaganda ng Taiwan Sea, oh, ang gaganda. Oh. Boss, magkano na yung Taiwan Sea natin ganito malaki?
Asking, fifty.
O, asking price fifty. Sa medium, ay small, magkano?
Small po yan. two hundred, asking.
two hundred. Yan, napakamura po ng ating kamote. Salamat, boss.
Thank you.
Ito, tanong natin tong kamoteng puti. Puti ba to? Magkano yung puti natin ngayon?
thirty-five lang po, thirty-four.
Oh. O, thirty-five, thirty-four ang kamote natin puti. Dito, may dilaw dito eh. Kamoteng dilaw ngayon, magkano, madam, ang ano? Ah, wala siyang dilaw. Sa Sophia mo ngayon, magkano? fifteen, bumaba na. Sa labong, ito hindi nagbabago yung presyo, no? twenty. Ay, magkano ito sibuyas natin, ano, sinibuyas?
Buena mano! Magbuena mano po kayo.
Mag, magkano sinibuyas? Oh, sixty-five. Ma- Ito, ma, medyo maliliit, ano? Salamat. Tanong natin kung may, may pagbabago na sa Suprema. Araw-araw kasi nagbabago yung presyo ng Suprema. Kawawa na may mga pares, bumababa eh. Madam, magkano na yung sa Suprema natin ngayon? Malaki. eighteen, tingnan nyo, nalapit na naman sa ano.
fifteen yung minor.
O, fifteen yung mang medium, eh, yung minor.
fifteen po, yung medium po, seventeen.
Ah, seventeen yung medium, yung minor, fifteen. Yan, medyo bumababa na naman yung presyo ng ating Suprema. Salamat, madam. Oh, ano na rin. Boss, magkano na yung galyang natin pula? forty-two yung puti. forty-five yung sinibuyas. eighty-five yung sampalok. twenty-five yan. Salamat. Nasaan si Ate Penny? Wala? Nasaan si Ate? Ah, okay. Salamat, sir. Ere, yung talong na century. Ano to? Century ba kami yan? Madam, magkano yung bonito natin ngayon? Gaganda. twenty-five. Sa talong nito, anong tagpuli dito? Ay, yung Pacific Green, magkano yung Pacific? sixty. Wala silang ano, bonito. Ano yung domino. Yan po, nagdadating na yung mga gulay natin. No? Time check po natin. nine forty. Kasalukuyan nagdadatingan po yung mga sariwang magagandang gulay. Ito, tanong natin yung sampalok. Mag- Magkano yung sampalok natin ngayon?
Pa? eighteen po.
eighteen.
Pasa na.
eighteen. Hindi pa nga na, ano, dati nga twenty-five yun, twenty ngayon, eighteen, ano. Okay, salamat. Dito kay, ano, kay Madam Menchi, tanungin natin yung kanyang kalamansi. Ayan, no, magaganda yung kalamansi ni, ano, ni Madam Menchi. Ma- Madam Menchi,
Ah? Ah, sige.
Good morning.
Pagka meron.
Magkano yung good na good natin kalamansi ngayon?
Ayan po, two four po.
Ayan, medyo maganda-ganda na yung presyo natin. two four. Gaganda ng kalamansi. Ay, sa sitaw mo mahaba, magkano? Sa sitaw.
sixty.
Oh, sixty. Mura talaga yung sitaw natin.
Wawalo na lang yan. Umuwi sila.
Nagtatanong po ng sitaw, mas na laman. Hindi naman po nagbabago yung presyo eh. Mapabago, mapaluma. twenty-five po per kilo. Kung sa magkano yung puti natin mais ngayon? Ay, dilaw. Oh, three eighty yung dilaw. Ay, ang, ang ganda ng talong mo. Magkano yung talong? Ang ganda na. Magkano yung talong mo? Ah, binili lang. Okay, salamat. Isang magandang buhay mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Today is November three. Araw po ng Lunes. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price o turing na presyo ng mga sariwang gulay tulad po ng nakikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center. Palengke ng Sangitan na narito lang po yan sa ating barangay Magsaysay Norte. Samahan niyo po ulit akong alamin natin yung mga asking price ng mga gulay na ito. Tandaan niyo po ah, ang tinatanong ko po, asking price lamang, di pa po yan ang final prices. Dahil pwede magbago yan oras-oras, minuminuto, depende po sa quality ng gulay na ating ina-update sa dating ng mga gulay na volume na dumadating dito. At siyempre po sa pagtawad ng mga mangangalakal o mamimili ng gulay. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe our channel para po sa inyong pag-update. Dito po tayo sa magandang sakadora na laging may magandang ampalaya at saka siling panigang, siling Taiwan at kamatis.
Lagi niyong kasabay ito eh.
Yan po ang gumaganda araw-araw si Sakadora Lenlen.
Hello po. Kuya Mario, ano ba? Kahit two eight man lang, Kuya Kaya. Ilayo niyo na.
Madam Lenlen, magkano yung siling pa, ano natin ngayon, Taiwan?
two four two five po, conforme.
Oh, two four two five conforme. Eh yung ating siling pa, ito yung mahal eh.
two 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 three two five, di po pare-pares.
two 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 three two five pinakamahal. Eh yung ating ampalaya,
Eh, may tawad na naman pong twenty-five.
twenty-five asking.
Tawad.
Tawad na yan, pero thirty siya. Eh yung kamatis mo marami doon.
thirty po. fifty po, fifty-five, forty-five.
Ayan, pinakamagandang kamatis niya, fifty-five. Pero meron ding forty-five, forty.
O, sa akin ka naman kumuha ang palaya.
Salamat, Madam Lenlen.
Thank you rin po.
Ere po. Mal- medyo malungkot po isang tindera dito. Tanong natin yung kanyang upo. Matet, magkano yung upo natin ngayon? Asking lang.
Sampu po.
Sampu, napakamura talaga. Ay, yung siling panigang.
two fifty po hinihingi.
Ayan talagang angat na angat. Sa ampalaya, thirty-five.
thirty-five po hinihingi.
Sa ating sitaw,
Dito po, depende po sa itsura.
yung pinakamaganda, eighty. Ayun sa ating domino, uh, ano, dominong talong. Yung bilog. Yung bilog na talong, uh, ano, seventy.
seventy po hinihingi.
Sa bonitong ampalaya. Yan. Bonitong ampalaya.
Bonito po, twenty-five.
O, twenty-five. Salamat. Dito po kay Madam. Gulay Bagyo, tanong natin. <clears throat> Good morning, Madam. Madam, magkano na yung repolyo po natin ngayon? Asking lang. O, twenty-five, two hundred fifty per bundle. Sa sayote po natin, twenty-five. Sa pechay Bagyo, three hundred. Sa carrots, ito yung mahal eh. one thousand. Sa sarado? Eh, sa patatas na malaki, nine fifty. Yan. Salamat. Dito kay Jay, tanong natin yung Boss Jay, magkano yung labanos natin? one eighty. Yan. Salamat. Dito tayo kila Ate Alma pati kay Madam Mika. Alamin natin yung presyo ng mga sibuyas, bawang, yung luyang uh, imported na China. Yan. Good morning, Madam Alma. Talagang dalawa na yung mesa niyo ngayon, ano? <laughs> Madam Alma, magkano yung malalaki natin ganitong sibuyas na puti?
five hundred po.
five hundred yung sumunod dyan na medium, ayun, no?
Ay, pareho po, five hundred din.
five hundred. Ilang kilo po yan?
nine.
nine. Sa pula po natin China,
China, ah, seven hundred.
seven hundred. Puro yung malaki yan, medium.
Ito po lang, yung small.
Small, magkano po yung small?
seven, yan po seven hundred.
seven hundred small, yung medyo malaki ng konti dyan,
Ah, uh, po, five fifty.
five fifty. Yung storage po talaga natin.
Ay, one thousand fifty.
Ayun, medyo umangat naman.
eight kilos.
eight kilo yan, medyo umangat naman na. Yan. Eh, yung ating luya, five hundred.
five hundred po.
Sa kanso po nating bawang,
Ah, four thirty, saka four forty.
four thirty, four forty. Eh, yung ating ano, yung super white,
Ah, super white po, five hundred.
five hundred. Sa munggo po, yan, two five.
Munggo po, two five.
Yan. Salamat po.
Ito, yung patolang kinis ni Ate Sel, oh, one fifty isang bundle, napakamura. Ito kay Ate Ine, tanong natin yung peche bag niya, ang ganda talaga. Ate Ine, good morning. Magkano yung peche natin ngayon? Peche, sa Talavera to, no? Yung mustasa.
Eh, ganun. Ay, fifty po, pero wala pong Andiyan na, kasunod.
Oh, yan. Parating na raw yung mustasa, fifty. Basta, basta po Talavera, mustasa, pati peche, maganda talaga. Ate Aya, wala tayong mais. Magkano ba yung dilaw ngayon?
forty po.
O, forty, ay, forty yung dilaw, yung puti.
Puti po, five fifty.
O, yan. Yung, yung nga, parating pa lang po yung uh, mais. forty po yung dilaw, five fifty po yung uh, puti. Parating pa lang po. Ito po, mani. Dito lang po may tindang mani. Kila ano, John John and Jinky po. Ayan po yung number nila pag gusto nyo order ng mani. Ayan. Dito po. Yan, magkano yung kilo natin ng mani ngayon? O, eighty po ang asking price. Ang ganda ng mani, oh. Saan galing to? Saan galing? Sa bukid. Ka kagrabe. <laughs> Saan? Saan? Saan bayan? San Jose. Sa bukid ng San Jose. Tama naman yan, oh. Okay. Mukhang bumabata si Ate Glo, walang salamin, eh. Oh, yung, yung, ah, yung bayan, oo. Nahuli. Mangga to. Ano mangga? Kalabaw. Ito yung masarap na pulutan, ano? Pag ginano mo yung lumalagotok pa, magkano yung per kilo? Oh, ito ah, walang halong pagbibiro po. Ah, galing puno. Magkano yung per kilo? <laughs> Ah, magkano yung per kilo? Sandaan na yun, oh. Ito, pulo, katapat nito, bagoong lang, yun, oh. Oh, galing puno daw. Ng Pangasinan naman. Eh, Boss Edward doon, daming ano, daming kamatis si Boss. Yan, meron din siyang pechay. Boss Edward, magkano yung kamatis natin ngayon? Oh, medyo mura yung kamatis ni Boss Edward. Magandang maganda, fifty. Sa pechay natin. Oh, yan, thirty. Sa sitaw, Boss Edward.
seventy.
seventy. Yan. Salamat. Tanda niya, asking price lang tinatanong ko. Kaya lang, pag tumawad nga yung mamimili, medyo bumababa yan. At siyempre, pag dumadaan yung oras, pag ito ay hindi pa nalalabas hanggang tanghaling hap-, hanggang hapon, medyo bumababa rin po talaga. Tanong ko yung bakla. Madam, magkano yung pipino ng bakla ngayon? Oh, bakla, ayan.
Pipino po, fifteen.
fifteen, ayan. Ang ganda pa ng tindero. fifteen po ang pipino ng bakla.
Okay, Boss Ed Esmond. Tanong natin yung kanyang ano. Ito, turo. Magkano yung turo natin, boss?
Sampu, dose, sampu.
Oh, dose, sampu sa palikpik. Patolang palikpik, Esmond.
Pinakamaganda niyan, fifteen, talagang first class.
fifteen, yun. First class na yun. Ayun, yung Taiwan natin ngayon.
Yung maganda kanina, two seven po yung
Yan, umaangat na naman siya. Eh, yung kalamansi, yan, angat na rin, eh, oh.
two four ang kalamansi.
Oh, two po. Yan, dito po yan, ha, kay Boss Esmond. Sa ampalaya mo, Esmond.
thirty lang po.
thirty. Salamat. Yan po, patuloy pa rin po yung pagdating ng maraming gulay dito sa ating baksakan. Kuya Ito, magkano yung ating ano, magandang talong?
four, four hundred.
Basta talong ang pag-uusapan, si Kuya Ito ang lapitan nyo kasi puro talong yung dumadating dito. Eh. Ay, yung, yung ibang talong, wala na yun. Lipas na yung kay Kuya Ito. Ay, hindi pa ba? Ayun, ganun sana. Ayun, pumipitik pa raw. Yan po. Alas diyes twenty-five na. Pero napakarami pa rin pong gulay ang dumadating, dumadating dito sa ating baksa, baksakan. Ang angat na angat po yung ating siling panigang. Siyempre yung kalamansi natin bumibirit din. At saka yung siling Taiwan po medyo nagigising na po uli at umaangat yung ating siling Taiwan. Pero yung mga talong po, ampalaya, yan po po, medyo mabababa po yung mga ampalaya natin. Talong.